Sa panahon ngayon, halos lahat ay konektado. Lahat ay online. Mga klase, takdang aralin, pati pangarap. Ngunit sa likod ng mga online class at learning management system, may mga estudyanteng tahimik na lumalaban na kahit walang signal, kahit walang laptop, kahit walang load, patuloy pa rin nangangarap na maging guro. Nakilala ko ang isang educ student mula sa San Rafael, Bulacan na si Dom. Tulad ng libo-libong iba pang mag-aaral, ang kanyang pangarap ay simple lang: makapagtapos at maging guro ng mga batang tulad niya.
Andito kami sa Bulacan, hinahanap namin yung bahay nila Dom. Ayan, kung makikita nyo, may iba't ibang bahay dito. Saan kaya sila dito banda? Ay, ito, tara, tanong natin may Google. Hello po. Ah, alam niyo po ba yung bahay nila to?
Ah, no. Dito, dito lang kayo.
Diretso lang. Okay. Sige, salamat po. Ayan, diretso lang daw. Siguro itong green yung bahay nila. Ito, baka ito na yung bahay nila, Dom. Tingnan natin. Tao po. Wala sumasagot. Tao po. Ay, hello po. Dito po ba yung bahay nila, Dom?
Dom, may naghahanap sa'yo.
Ay, hello. Ikaw ba si Dom?
Opo.
Kamusta? Pwede ka bang ma-interview?
Okey lang naman po.
Araw-araw, ganito ang laban ni Dom. Sa bubong, sa ulan, sa gitna ng ingay ng paligid. Dito niya hinuhuli ang kinabukasan.
Ako si Domingo M. Zamora, isang estudyanteng nabubuhay sa pagitan ng pangarap at realidad.
Hello, Dom. Kamusta ka?
Okey lang naman po.
Ayan, so ako si Aliya Margaret, no? Galing kami sa LENTE. Oh, maaari mo bang share sa amin or ikwento kung ano yung mga nararanasan mo bilang isang educ student?
Ah, hindi po madali mag-aral ngayon, lalo na minsan nawawala-wala po yung signal dito sa amin.
Then yung cellphone po namin ng kapatid ko, iisa lang po, madalas naghihiraman lang po kami.
Paano yun? Halimbawa, sabay kayong may online class ng ka- kapatid mo, anong ginagawa mo?
Minsan po, ah, pagka nagkakasabay po kami ng klase, kunwari po may class ako, yung kapatid ko meron ding class. Ayun, pinapaubaya ko na lang po sa sa kapatid ko yung cellphone. Madalas ma-absent na lang po ako, gano'n. Minsan naman po kapagka may mahihiram na cellphone, ayan, nanghihiram na lang po ako para makapasok lang po, maka-attend sa klase po. Pero iniisip ko na lang po na balang araw magiging guro ako, ayan, na ako naman po yung magtuturo, na kahit ngayon ako po yung natututo kung paano mabuhay.
Ano ba yung pinakamatinding hirap na naranasan mo bilang estudyante?
Isa po sa pinakamahirap na part bilang o pagiging estudyante is yung pagiging working student ko po. Ayun, madalas puyat po talaga yung kalaban dahil sa umaga mag-aaral ako hanggang hapon, and then sa gabi po, ayun, magbabatak ng buto, magbabanat ng buto para lang may maibaon, may pangkain. Isa pa po sa mahirap para sa akin ay yung kakulangan nga ng gadgets katulad po ng cellphone and yung laptop. Laptop po, mahirap po talaga na walang laptop dahil ayun po, ah, sa panahon ngayon halos lahat ay digital na, lahat online na. Ah, may mga online class, pagpapasa ng mga assignment, ayan sa mga G-form, and also pinaka-importante po yung paggawa po ng lesson plan. Sobrang hirap po gumawa ng lesson plan na mano-mano. Kaya, ah, as an educ student po, kailangan ko po talaga ng laptop, cellphone, and yung maayos po na signal.
Dom, minsan ba dumating ka rin sa punto na naisip mong gusto mo nang sumuko?
Ah, opo ma'am, may time na, ah, gusto ko nang sumuko talaga. Pero ayun, iniisip ko na kailangan tibayan talaga yung loob, lakasan at mas gustuhin magpatuloy para sa mas magandang kinabukasan, para sa pamilya ko, para kay mama, para sa kapatid ko. Ayun, kailangan lang po talagang lakasan po yung loob. Kahit minsan mahirap talaga.
Araw-araw iniisip ko kung paano namin kakayanin. Minsan wala na kaming load para sa online class niya. Pero kahit ganoon, sinisigurado ko na makakapag-aral siya.
Sa maliit na bahay na ito, sabay-sabay silang nangangarap. Ang kanyang ina ay tindera sa palengke, habang ang kanyang ama naman ay namayapa na.
Naka magkano ka ba kahapon?
Ang tanging kayamanan nila, ang pag-asang may isang anak na makakatapos ng kolehiyo.
Ang tinda, benta.
Nay, pwede niyo po ba ikwento sa amin kung ah, paano niyo po napapaaral yung dalawa niyong anak, gayon na ganyan, minsan mahirap nga po ang buhay.
Mahirap po kasi wala na akong asawa, ako na lang ang kumakayod. Kaya nagtitinda-tinda po ako ng ukay-ukay. Minsan nagsasakay po ako ng mga estudyante para pandagdag.
Ano po ba yung mga dahilan kung bakit kayo lumalaban para sa mga anak ninyo?
Para makatapos sila ng pag-aaral at magkaroon ng magandang trabaho at mm, maayos na pamumuhay.
Ano po bang mga pangarap ninyo para sa kanila?
Simple lang po, gusto ko lang pong makatapos siya at maging successful.
Paload nga po.
Sa bawat gigabyte ng load, may katumbas na pawis, pagod, at sakripisyo.
Smart
Dahil sa panahon ng digital learning, ang edukasyon ay tila hindi na libre.
zero nine two zero five zero five sixteen twenty.
May presyo ang bawat click, bawat Zoom link, at higit sa lahat, bawat pangarap.
zero nine two zero five zero five sixteen twenty.
Habang ang iba ay komportableng nakaupo sa harap ng laptop, ang ilan ay nakikisagap ng signal mula sa kapitbahay.
Nakaka-search ako sa Ay, ringtone na ba ito?
Ang iba, nakikinig lang dahil sira na ang earphones o kulang sa load.
Pag hindi po ako nakakasagot sa recitation, nahihiya po ako. Akala po nung prof namin, wala akong alam, pero ang totoo, hindi ko lang po siya talaga naririnig. Kuya, P C ten nga po.
Gaano ka kadalas dito sa computer shop?
Ah, madalas po ako dito sa computer shop, ma'am. Lalong-lalo na po kapag ah, may mga kailangang ipasa na online, ganun. And then kapag gagawa rin po kami ng lesson plan, ayun. Kasi mahirap pong gumawa ng lesson plan ng wala ka pong laptop. Kaya dito po ako sa computer shop gumagawa.
Magkano nauubos mo halimbawa nag-online class ka?
Ah, depende po kasi yun, ma'am, kung gaano po katagal yung online class po namin eh. Madalas po two hours, ganun. So, dito po kasi isang oras is twenty-five pesos. So, kapag two hours po yung online class namin, ayun, gumagastos po ako ng fifty pesos per subject.
Sa kabila ng lahat, patuloy silang nagsusumikap. Hindi lamang para sa sarili, kundi para sa mga batang balang araw ay sila naman ang magtuturo ng pag-asa.
Set up, and these models of communication are going to help us understand them.
Hindi lang signal ang mahina. Minsan, ganun na rin pati ang loob. Pagod, puyat, at pangungulila. Sa gitna ng digital na mundo, marami pa rin ang nakakaramdam ng pagkakahiwalay.
Po sa duties of parents, students, and teachers.
Habang si Dom ay umaakyat sa bubong, si Lance naman ay nasa silid na puno ng liwanag at koneksyon.
Ano po, hindi niyo po ako nare-rely.
Parehong edukasyon ang hinahabol, ngunit magkaibang mundo ang ginagalawan.
Ngayong araw, kasama natin si Lance. Isa siya sa mga president list ng BulSU. Tama ba ako, Lance?
Yes po, ma'am.
Anong year ka na nga ulit, Lance?
Ah, ngayon po ako po ay third year sa Bulacan State University.
Anong course yung tinatake mo?
Ang ah, I'm currently taking Bachelor of Secondary Education, major in Sciences po.
Ah, so kabatch mo pala si Dom.
Ah, yes po, ma'am, sa katotohanan, ah, katotohanan nga po, ah, isa po siya sa kilala ko na pinakamasipag na estudyante.
Ah, pwede mo bang i-share sa amin, Lance, kung paano ka nakakakuha ng matataas na grade?
Sige po, ma'am, pasok po tayo dito, i-show ko po sa inyo. So, ma'am, tuloy po kayo. Ito po ang aming munting bahay.
Ang ganda naman pala ng bahay niyo, no?
So,
Tingnan niyo dito, sa side na to, may fish pond pa sila. Ayan. May iba't ibang isda. Dito naman sa kabilang side, makikita nyo, may mga collection sila ng iba't ibang alak.
ayun po ay ano po, ah, mga collection po ng aking father po. And dito rin naman po, makikita niyo po yung aming pong kitchen. And ito naman po ay idea naman po ng aking mother. Dito po makita naman po natin yung ah, living room po namin. Ah, kadalasan po dito po ako nagre-review. And dito po. Dito naman po, minsan, uh, uh, naman po ako nag-online class since hindi po ako makapag-focus masyado sa sa ano sa sa kwarto ko po. So kaya dito po ako madalas nag-online class and dito naman po ay yung pagre-review ko po dito naman po ginagawa.
Ayan, so makikita natin, no, napakaaliwalas nung pamamahay nila Lance. Tas dito, may damang-dama mo na ang Kapaskuhan. Napakalaki ng Christmas tree nila. Ayan, may chandelier pa sila kung makikita din natin. Lance, ano yung madalas naiisip mo o nararamdaman mo kapag naririnig mo yung salitang online class?
So ayun po ma'am, na pag sinabi po nating online class, parang ang dali lang po niyan sabihin na merong online class or may online class yung anak natin, di ba? So ayun po, parang ang dali lang po niyan sabihin. Pero deep inside, marami pong nahihirapan sa atin, lalo na po yung mga nahihirapan po sa buhay. Ah, katulad nga po ng ibang ah, bata na akala po natin, ah, madali lang pong Makapag-online class dahil may cellphone, pero wala naman pong data, paano po sila makakapag, ah, internet? So, ayun po, para sa akin po, parang kung magkaka na pagka nagkaka-online class po kami, ah, naiisip ko po talaga na parang may privilege po ako kasi, ah, kahit mawalan po kami ng internet, okey lang po kasi may backup po ako na data. Eh, isipin po natin yung iba pong, ah, mga bata, 'di ba, na kunyari po mga kaklase ko, lahat po ba kami ay may internet po sa bahay, 'di ba? So ayun po, o kung wala po silang internet o may pang-data po ba, may pambili po ba ng load, 'di ba? So ayun po yung dapat po nating iniisip, pero yun nga po, sa kasamaan nga po ng buhay or kahirapan ng buhay, parang hindi po natin masasabi na lahat po ay may kakayanan na makapagpa-load or makabili man lang ng cellphone para makapag-online class. Kaso ayun po, minsan po iniisip ko na rin po na ano, lahat po sana kami ay pantay-pantay na lang po ng pamumuhay para wala pong nahihirapan at madali lang po sa amin lahat ng online class.
Dahil sinabi mo nga na privileged ka, ah, paano ka ngayon tumutulong dun sa mga kaklase mo na nahihirapan?
So ayun po ma'am, pagka ayun naman po sa pagtulong naman po ay wala namang problema sa'kin, lalo po lalo po pagka kailangan po ng gadgets or kaya po ng laptop, ah, isang sabi lang po nila sa akin ay okey na po sa akin 'yan ma'am, ah, papahiramin ko na po sila agad ng gadget, ganyan. And yung ano naman po is yung iba ay kunyari po nawalan po ng internet sa aming, ah, reporting. So ayun po sinasabi ko po sa aming professor na ako na lang po ang magtutuloy ng, ah, kanilang report at yung iba po na mami-miss po nila ay ipapakita ko na lang po sa kanila at ise-share ko po sa kanila yung aking mga notes, yun po.
Sa kabila ng lahat, tuloy pa rin ang practicum. Gumagawa sila ng lesson plans, visual aids, at mga recorded demo teaching sa lumang cellphone, sa harap ng kurtina, o sa labas ng bahay.
Kahit mahirap, nakakatawa rin po minsan kasi nakikita ko na po yung sarili ko bilang guro na kahit sa maliit na screen lang.
Sa bawat click ng record, unti-unti nilang tinatahi ang pangarap. Sa likod ng bawat gurong nakatayo sa harap ng klase, may estudyanteng minsang umakyat sa bubong, naghintay ng signal, at nagtiyagang mag-aral sa gitna ng kawalan. Ang mga gurong ito, hindi lang nagtuturo ng leksyon, sila mismo ang leksyon ng buhay. Na sa hirap man ng daan, tuloy pa rin ang laban, tuloy pa rin ang pangarap. Ito ang mga klase sa loob ng klase. Mga pangarap na kahit ilang ulit madisconnect, muling kumukonekta. Dahil sa puso ng bawat gurong Pilipino, hindi kailanman napuputol ang pag-asa.